Idol, mga idol. Sige, salita ka na kay. Pula daw siya, pula na daw siya.
Pula ng manggahon.
<laughs> Na pagod na daw siya sa kuan, sa pagpipintura. Nana may mismuro nga dark. Oh. Yan. Pagod na kuno siya. Mao na nga ano na lang daw siya, yung
Putok sa init.
Magpasok na lang daw siya ng ano, pisina.
Pero mamaya, Pag nandoon ang araw, masilong na doon.
Pisina daw siya. Pisina. Pisina na yung itlog ng idol, oh. Isang tray binigay. Grasya na naman.
Nangati yung itlog natin.
Ang ati ang bunay. Eh, kain bunay. Tawag sa Bicol, bunay. Bunay lahat. Ayan. Bunay. Ito yung lugar ng farm, mga idol. Oh. Yan, kinargahan na ng manok yan. Itong dalawa na building, kakargahan pa yan.
Kapagpangan eh. Ibon yan yung itlog.
Lilinisan pa yan. Yung dalawang building dyan na takpan diyan sa dingding na yan.
Pwede mo balik doon?
Ayan, may laman na yan.
Malapit na
Ay, sabi ni Boss, ano, Godin.
Nandiyan na rin?
Anong sabi?
Alek, ano na? 14 minutes na lang.
Ayan, mamaya pa raw sila kakain. Mag alas 12 na. Mamaya na sila kakain, mga idol. Kasi dito nilinisan nila. Tapos na sila magpintura. Shout out daw sa taga Maslog. Mga kababayan ni Art. Shout out, Art. Ayaw mo marap sa video si Art. Kasi ano, nahiya sa tumang kauwaw. <laughs> Nahiya sa tumang kauwaw daw. Art. Nahiya ka sa tumang kauwaw. Pakita ka di sa video lagi. Shout out ka sa Maslog.
Out Taga Maslog.
Kano sa ka muli? Muli ka?
Nay kaliwat na.
Muli na. <laughs> <laughs> Kano sa ka muli bitaw?
Ali ko sa January kay mamista ko sa Plaridel.
January. Oh, tapos eroplano.
Sakay ko
Da, idro jud ah. Mo jud na idro.
Sadya kayo ba, Sakay ko Idro.
Sadya. <laughs> Idro jud na siya karon. Excited na siya muli kay <laughs> duaw sa iyang mga kuan ba, pamilya.
Duwa ko sa
Makaduaw na siya sa iyang pamilya, mga idol. Masalubonon ni siya pilmirong abot diri sa trabaho, mga idol, kay masalubonon siya. Pero karon muli kuno siya kay mingaw siya iyang pamilya. Okay, thank you for watching my videos. John Elias Vlog, pa-subscribe na rin, mga idol. Thank you.